I never see the lights out. They got me overdrive. Fancy on a fast car. This is how you make me feel. Don't stress me now. I got the overdose. I'm feeling it in my bones. And if you say that I'm lying to you, you said it's killing me. I wish I could fall asleep. The problem is you.
Hello mga tol, magandang araw sa ating lahat. Magluluto nga pala tayo ngayon ng ulam. Ang ulam na nilulutuin natin mga tol. Ang ulam na lulutuin natin ngayon mga tol is gagawa tayo ng sabaw. Magluluto tayo ng sinabawang karning baboy. Yan mga tol. Dahil nakapag-slice na tayo mga tol ng sangkap natin is ilulunod lang natin sa palayok. Yan na nga pala yung palayok natin mga tol is lalagyan lang natin tong ating sangkap na sibuyas at mga bawang at luya. Pasensya na sa aking tirahan mga tol. Ganito yung buhay sulo. Pasensya na kayo mga tol kung medyo makalat kasi wala mapaglagyan ng mga gamit dito. Dahil ako lang naman isa ang kakain mga tol, konti lang ang lulutuin natin. Yan, mas madami pa yung sangkap kaysa sa doon sa karne. Ah, kalahating kilo lang yung binili kong karne mga tol, pero dahil sa ako lang mag-isang kakain, hindi ko na niluto lahat, nilagay ko lang sa ref. Ang gagawin ko nga pala dito mga tol is patutuyuin muna natin yung parang medyo sabaw-sabaw niya bago natin siya buhusan ng tubig. Tatakpan na muna natin mga tol. Igigisa lang muna natin sandali mga tol hanggang sa matuyuan siya bago natin siya lagyan ng sabaw. Dahil nagmamantika na siya mga tol at natuyo na yung ano niya, yung parang tubig, eh saka natin siya nalagyan ng sabaw. Kasi yung kusa niya nagla-, nagtutubig kanina dahil sa para matanggal yung lansa niya, pinapatuyo natin. Ganun lang style ko mga tol. Lalagyan natin ng kaunting tubig. At lalagyan natin yan mamaya ng sahog, yung parang gabi. Habang pinapalambot natin yung karne mga tol, eh, maggagayat lang muna tayo ng gabi or maghihiwa tayo ng gabi.
Ang tawag dito sa Bisaya mga tol is karlang. Pero pagdating dito, ang karlang at saka gabi ay pareho lang pala. Yun ang na-discover ko mga tol sa Tagalog. Pero pagdating sa Bisaya, ang karlang at saka gabi ay iiba. Ginawa natin lagyan siya ng karlang mga tol or gabi para lalapot-lapot siya konti. Lalagyan lang muna natin mga tol ng asin. Budburan natin ng asin. Huwag masyadong marami, baka kasi aalat. Tapos taktakan natin ng magic sarap. Tapos lagyan natin ng kaunting suka para hindi malansa. Dahil kumulo na ng kumulo mga tol, lagyan natin yung gabi para sabay silang mag lumambot ng karne. At saka lagyan din natin ng sili para dagdag sa lasa. Hindi po ito tutorial mga tol ha, isa lang itong personal vlog. Baka kasi sasabihin nyo na tutorial ito. Hindi ito tutorial. Saka natin siya hahanguin. Ito na mga tol yung ating luto kanina na sinabaw. Kumain na nga pala ako mga tol, ito na lang yung natira. Nilipat ko na siya dito kasi para hindi siya ma, ano, matakpan natin siya ng maayos. Yan mga tol, maraming salamat sa panonood ng ating video.